Halos dalawang linggo bago gunitain ang Semana Santa, naghahanda na ang pamunuan ng North Luzon Expressway at Subic Clark Tarlac Expressway para sa inaasahang buhos ng mga biyahero. May ulat on the spot si Steve Dailisan. Steve?
Pia, labindalawang araw mula ngayon ay gugunitain na nga ang Semana Santa, kaya naman pinaghahandaan na ng pamunuan ng North Luzon Expressway o N L E X at Subic Clark Tarlac Expressway o S C T E X ang likas na pagbiyahe ng mga motorista sa pamamagitan ng paglulunsad ng Safe Trip Mo, Sagot Mo. Dahil nito, Pia, nagabayan ng mga motorista mula Holy Wednesday, April four hanggang sa araw ng kagitingan sa April nine. Ang inaasahan naman pagbabalik ng mga bakasyonista. Inaasahan kasi, Pia, na tataas ng fifteen hanggang twenty percent ang one hundred fifty thousand na regular na volume na daloy ng mga sasakyan sa mga naturang expressway. Bahagi ng programa, Pia, yung pagtatalaga ng ambulant tellers at pagbubukas ng additional toll booths. Babantayan din ang mga entry at choke points tulad ng Balintawak, Mindanao at Dau, Mabalacat Toll Plaza. Maliban sa mga auto mechanics na on standby twenty-four oras para tulungan ang mga masisira ang sasakyan, nakabantay din ang mga medical personnel para naman sa mga makakaranas ng biglaang health problem. Para mapabilis ang biyahe, maglalagay na rin diyan ng express lane mula N L E X hanggang S C T E X. Ibig sabihin, pagpasok mo pa lang ng N L E X, eh, pwede ka nang magbayad. Ibigyan ka na lamang ng stub at iyo yung iaabot paglabas mo ng S C T E X para hindi na maraming toll booth pa yung daraanan sa pagbabayad. Pang-iwas silip naman daw diyan yung pagkakaroon ng internet connection sa siyam na service stations ng N L E X. Sakali namang malobat ang inyong mga cellular phones ay may mga nakatalaga ring omnipresent charging stations na libreng magagamit ng mga motorista. Magkakaroon din daw ng dalawang base camp sa S C T E X, lalo't wala pang service stations doon. May Facebook at Twitter accounts na rin ng N L E X na pwedeng i-follow para updated sa daloy ng trapiko. Sakaling maka-encounter naman ng aberya, maaaring gamitin ng emergency call boxes na nakapwesto sa kahabaan ng expressways o tumawag sa hotline three five thousand. Sa kabila ng pag-alalay na ito, ayon kay M N T C President and C E O Rodrigo Franco, importante ang kondisyon di lamang yung mga motorista, lalo higit yung kanilang sasakyan. Itabi raw muna ang sasakyan kung inaantok at magpahinga, iwasan din ang pagmamaneho ng nakainom. Dapat daw tandaan na buhay ang nakasalalay sa bawat kapit ng manibela, kaya dapat doble ingat. Yan muna ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa Quezon City. Balik kay Pia.
Maraming salamat, Steve Dailisan.